Dalhin natin sila J J at Herlin ito. Grabe, sobrang laki talaga. Ito, may nakita ako. Ito yung gusto nila na gatas. Fresh milk. So, ito maganda to para sa kanila.
Yung favorite mo.
Ano ito? Bayabas? Ang laki! <laughs> Ang laki oh. Kasi laki ng mukha mo. Ayos na. So, yun. Ang inabot nung nabili natin sa groceries ay... So, magandang hapon sa lahat ng mga viewers natin. Ngayong araw, ayan, nandito kami ngayon sa Daet Camarines Norte. Uh, may mga inasikaso kami. Siyempre, may, may, may ano na din tayo dito, may purpose tayo din na para sa mga tinutulungan kung bakit tayo nandito. At mamaya malalaman nyo yun kung ano yun. Pero ngayon, eh, kasama ko si Commander. Ayan, makita mo sila. Si, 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 ano, si Oni. Nandito si Oni. Hindi, hindi pa yung nakikita ng iba eh. Ano yung pinsan ko, tapos si Rans. Siyempre yung tatlong bata, tapos si Commander. At uh, ano, two P M na, tapos uh, hindi pa kami nagla-lunch. Kaya nandito kami ngayon sa, ano bang pangalan nito? Jollibee?
Shake it.
Nandito kami sa <laughs> Shakey's pala. So, nandito kami Shakey's ngayon para mananghalian muna kasi late na late na talaga. Umalis kami sa bahay ng anong oras na yung umalis doon? Mga eleven? O, mga eleven, tapos dumating kami dito ay twelve na mahigit. Tapos may mga inayos kami, kumuha ko ng tin kasi noong nakaraan hindi tayo sumahod sa mga platform natin kasi nga wala akong tin. Expired na yung tin ko kaya kumuha ko kanina. Tapos si Commander naman ay maghuhulog sana sa S S S kasi kailangan din yun niya, lalo-lalo na at uh, may benefits din yun, lalo na kapag sa uh, buntis, di ba? So sayang naman kaya inaasikaso namin ngayon. Pero mamaya, yung sabi ko sa inyo propose kung bakit nandito din tayo ay makikita nyo mamaya. Pero kakain muna tayo. Antayin lang natin yung order namin. At ayun, salamat nga pala sa mga nanood ng vlog ko kahapon tungkol sa kwento natin. At uh, nakita ko kung sino lang yung interesado talaga doon sa buhay natin. Ayun lang. So mamaya babalik kami after natin mag uh, lunch. Di ang kinakain. Dito nilalagay, oh.
Uh, akala ko ito na yung, akala ko ito na yung order natin.
<laughs> Picture pa lang yan.
Picture pala, akala ko ito na yun.
Hindi yan, picture pa lang yan. <laughs>
Tinitikman ko na yung ano, yung soup.
Tinitikman na agad yung sabaw.
Hmm, hinihigop ko na ano pa na.
Hit the road, crank the tunes, let the adventure begin. Got my crew and we're rolling with the wind and the grin. Highways calling and the world's ours tonight.
Kaya nandito na kami ngayon sa supermarket at gogroceryhan natin si Juju at Herlin para pagbisita natin ay may mga dala na tayo sa kanila. At dito na namin sa S M yan bibilhin. Tara, samahan nyo kami. Ano kaya ang pangunahing pangangailangan ni Juju at Herlin? Babae ka, syempre alam mo.
Napkin.
<laughs> Yun talaga number one yung hanapin natin.
So, dito tayo ngayon sa mga napkin kasi ito yung number one na kailangan, kailangan nila. Na alam ko na minsan eh wala sa kanila kasi nga daw, di ba, sabi nila eh pasador daw yung ginagawa nila. Uh, kaya bibili natin sila nito. Ang tanong, hindi ko alam kung ano yung siguro ganito, pwede. Yan. Tapos, uh, ano pa ba? Diaper. <laughs> Hindi, hindi ko alam, mamaya hanap tayo ng iba pa.
Gaya-gaya.
Para safe lagi yung kanilang ngipin. Tara na pa tayo. Shampoo, shampoo. Kailangan din shampoo. Oh, nag-lock. Oh, Palmolive para sa kanilang mga magagandang buhok. Tapos, ano pa tayo ba? Sabon, kailangan din nila ng sabon. Siyempre, pag maliligo, kailangan sabon. So, ito, may sabon na tayo. Tara, ano pa tayo? Tapos ito, kailangan din no, para sa mga para sa mga bata. Kasi may mga bata. Favorite nila, so donut. Tapos, ano pa ba? Ang paborito nila? Um, okay, ito. Overload, bilang din natin. Tara. Kung merienda ng mga bata kapag uh, walang pasok, ganyan. Kasi, di ba, madalas nga eh, ang minimerienda lang ni, ni Joy Joy, kape, ganyan. Kung minsan, uh, tinapay. Ito, kunin natin ng Hansel. Tsaka pita, ayan, masasarap na biscuit ito. Ano yan?
Yung chip.
Ano yan? Grabe, laki oh.
Dalhin mo sa kanila.
Bigyan mo. Dalhin natin sila Joy Joy at Herlin ito. Grabe, sobrang laki talaga. Matutuwa yung magkapatid dito. Ayan oh. Ah! <laughs> Laki! Oh, laki! Kaso lang eh, baboy yata to. Huwag. Balik natin kasi baboy yan. Bawal pag baboy. Siyempre, sa amin bawal eh. Sa kanila bawal na din kapag kami magbibigay. Tara. Okay lang kaya kung bibilan natin sina Joy Joy at Herlin ng mga chips. So, tingin ko okay lang naman kasi siyempre kapag minsan nanonood sila eh, uh, kailangan din nila ng parang may snack kapag uh, habang nanonood. Kaya kunan din natin sila. Pero yung mga ganito lang, yung parang mga vegetable ganyan. Para habang nanonood. Tapos to, mga uh, potato fries, ganyan. Pwede yan sa kanila. Para kapag nanonood sila, tapos yung mga bata, eh, meron silang kinakain-kain. Diba? Matutuwa din yung mga bata diyan. Kaysa bumibili sila sa tindahan, di ba? Eh doon medyo mahal na kasi sulok na yun. Tayo, hanap, hanap. Ito, Mister Chips.
Sarap yan. Kuha din tayo ng kape para naman to kina Ate Alpha at dun sa asawa niya. Siyempre, uh, kala Herlin naman hahanapin natin sila nung gatas na binibili ko sa kanila kasi nasarapan sila, nakita niyo naman nung nakaraan, nasarapan sila doon sa fresh milk. Sabi nila, sarap daw. So, ang gagawin natin, hanapan natin sila ng fresh milk na gusto nila. Tara. Tapos, uh, kung minsan, sabi pala nila, kumakain daw sila ng noodles kapag lalo na kapag ngayon taglamig, eh, on the spot, sabaw, mapampainit sa sikmura, eh, pwede din yan. Kuha na natin sila ng mga Lucky Me. Yan, ganito. Uh, ano pa ba? Okay na siguro to. Siguro mas maganda chicken lang lahat ang kunin natin. Ano? Kasi, uh, yung mga dinadala ko sa kanila ng noodles yung nakaraan, sabi ko na lang, wag naman sanang maya-maya, mayat maya, kumbaga. Kumbaga minsan lang kapag kagaya masakit sikmura nila o gusto nila humigop ng sabaw ng on the spot mabilisan, eh pwede yung Lucky Me, pero wag lagi kasi hindi nga healthy, no? Hindi maganda sa katawan nila, lalong-lalo na at magpapagaling sila. Tapos, uh, o nga pala, maalala ko, meron tayong change plan para sa magkapatid. Abangan niyo pagbisita natin sa kanila at tiyak ikatutuwa niyo itong lahat para doon sa magkapatid. Oh, kuha na natin sila ng ano, pansit ito. Pansit, pwede din yun. Para may naluluto sila kapag gusto nila magmerienda. Eh, on the spot, eh, may mapagkukunan na kaysa bibili pa sila sa sentro, pamasahe pa lang. four hundred pesos na to five hundred, di ba? Doon pa lang talo na kaagad sila. O, tara. Ah, ito, may bihon din dito. Kukunan natin ang bihon. Ayan. Ayan, bihon. Ayan. Para, ano, para solve naman yung pagdala natin sa kanila ng merienda. O, mga groceries pala. Dito na din sila, Commander, oh, nagbibili dito. Ano ginagrocery niyo naman?
Nag-vlog din kami ni Rans.
Ah, ano yung binibili niyo? Ha?
Para ano, inaagawan ako dito ay.
Yan, yung hinahanap ko noong nakaraan. Ayos yan, maganda yan nakita mo. Malinaw ang mata mo. <laughs> Tara. Kung may nakita ako dito to, baka kailangan to ni Jojo Tarlin. <laughs> Ano? Ah, chupon. Ito, panghilod. Panghilod ba ito?
Sa C R po yan.
Sa C R ito?
<laughs> Sa bowl.
<laughs> Sa bowl pala yung kalaw panghilod. Tara, lipat tayo. Ito, may nakita ako. Ito yung gusto nila na gatas. Fresh milk. So, ito maganda to para sa kanila. Kunan na natin sila ng dalawa para hindi kaagad maubos. Yan. Tapos, uh, oo nga pala, bago ang lahat, gusto ko muna magpasalamat sa anonymous sponsor na tumutulong sa atin, lalo-lalo na dito sa pinambibili natin. Kaya, Kaya yun, maraming maraming salamat sa, ano, sa anonymous sponsor nito. Thank you po, God bless sa inyo. Ay, kunan din natin sila ng ketchup. Oh, ketchup. Tapos, ah, hindi naman sila mahilig sa maanghang siguro, ewan ko. Kung mahilig sila, eh, pwede natin kunan sila ng mga spicy kasi masarap din naman kumain kapag ah, medyo maanghang. Pero sila, di ko alam kung, oh, ito, favorite nila. Saktong-sakto. Huwag natin palampasin to kasi favorite nila ito. Ang spaghetti. Dalawahin natin para lagi silang may meriendahan. Tara. Oops! Sorry po. Okay na. Oo nga pala, bago ko makalimutan, eh, kailangan din natin kumuha ng juice siguro para na rin dun sa mga anak ni Ate Elfa. O, diba? Kasi kadamay na sila dito, syempre, yung mga bata. Bibilan din natin yung mga bata. Ayan, kasi iniisip ko yung pagpasok nila, uh, problemahin pa ni Ate Elfa yung ano nila, babaunin, ganyan, juice. At least eh, kapag ganito, meron na silang naka-ready sa bahay nila. Tara, hanap ulit tayo. Ayan, tara. Ayan, okay. So, naisip ko lang, mas maganda siguro kung bilan din natin sila nung, alam niyo yun, yung uh, parang pampasalubong nung araw. Pero hindi naman yung ganito para nasa lata. Ito, uh, mem- memorable din sa akin itong lata na to kasi alam niyo, uh, story time lang tayo, maiksi lang. Uh, dati kapag umuwi kami ng Bicol from Manila, kapag bakasyon, halimbawa eh, Pasko, ganyan, uh, laging puno ang isang bus lang kasi bumabiyahe, laging puno yun. So bumibili na lang kami ng ganitong biskwit para may maupuan sa bus, sa gitna. So yun, kunin natin sila nito isa. Yan, para matagal-tagal din nila yan na uh, kakainin. Ano yan?
Yung favorite mo.
Ano ito? Bayabas?
Bayabas.
Ang laki! <laughs> Ang laki oh! Kasi laki ng mukha mo. Ano yan? Bayabas. Oy, maghanap na kami ng pwede pang mabili. Hanap usap deal.
Hit the road, crank the tunes, let the adventure begin. Got my crew and we're rolling with the wind and the grin. Highways calling and the world's ours tonight. Living for the moment, chasing that sunset light.
Gas station stops and fast food runs, making memories fast. Every mile's a story, and we're living it to last. From the city lights to the country skies, we're all about the ride with the music up loud and my best friends by my side. Road trip vibes, feeling free and wild. Every mile's a new adventure, every laugh a new smile. With the open road ahead and the stars in our eyes, road trip vibes, we're living high on life tonight. Road trip vibes, feeling free and wild. Every mile's a new adventure, every laugh a new smile. With the open road ahead and the stars in our eyes.
Ayos na. Okay. Tabi natin to, baka maka ano to. Ma bangga ng sasakyan, mahal pa naman ng paripaint.
Tubig kanina ito.
Sa akin. Ayos na. So, yun. Ang inabot nung nabili natin sa groceries ay, tingnan natin kung magkano. Nasa three thousand pesos. Ayan, oh. So, halos nasa three thousand pesos yung groceries nila Jojo at Herlin. So, bibili natin sila sa labas ng siguro mga prutas na lang siguro para may prutas din sila kasi hindi na ako dito bumili. Sa labas na lang tayo bibili ng mga prutas para sa kanila. So muli, maraming maraming salamat sa anonymous sponsor na tumutulong sa atin para kina Jojo at Herlin. Maraming maraming salamat po. At sana maraming blessing dumating sa inyo. Ngayon, hindi ko alam kung saan pa kami pupunta pero medyo ano na, medyo gabi na. Halos mag six P M na. Ang bilis ng oras talaga. Kanina dumating kami dito parang mga two P M lang. Ngayon six na kaagad. Halos uh, tatlong oras tayo sa loob ng supermarket. So matagal-tagal. Eh, hindi pala, kumain pa pala kanina. So halos mga isang oras may tayo sa loob ng supermarket na namili ng mga pagkain na Jojo at Herlin. So si Commander nag-grocery din para sa bahay. So sagot niya ngayon yung para sa pang-araw-araw naman namin. Ay sila oh. Paano? Punta na tayo? Tara, sakay tayo sa sakyan.
Driving down the country road, windows roll down, radio playing.
Hindi na kami nakapag-vlog kanina pero matapos yung ilang oras ay nandito na kami sa bahay at safe na naman kami, nakaligtas. Kaya salamat na naman sa nasa taas kasi lagi niya kaming iniingatan sa bawat biyahe namin. Related man yan sa pagtulong o hindi, sa bawat lakad namin ay nandiyan siya. Kaya thank you, thank you so much. At pangalawa, syempre salamat din kay Commander na uh, sinagot yung uh, grocery namin ngayon. Salamat. Lagi siyang sumasagot ng grocery namin.
Anong grocery?
Yung mga binili mo kanina.
Hindi naman sa akin yun.
Hindi, sabi mo sa atin yun?
Para sa tinutulungan ko yun.
Hindi sa atin yun?
Hindi.
<laughs> Hindi nga, seryoso?
Oo nga, sa tinutulungan ko nga yun, sa mga beneficiary ko yun.
Bakit ganun? Akala ko sa atin yun.
Hindi, kala mo lang yun. Ikaw may sagot nun sa susunod.
Eh bakit kanina sabi mo eh, tinatanong kita kung para kanino yun, sabi mo sa, sa atin.
Sa mga tinutulungan natin.
Mali. <laughs> Parang may mali yata. Sana, sana sabi mo kanina, parang iba yung sinabi mo kanina sa sinasabi mo ngayon. Seryoso?
Seryoso nga ako.
Baka prank lang yan.
Hindi yan prank.
Totoo yan?
Oo, sa beneficiary nga natin yun.
Okay lang, okay lang, okay lang. Ah, akala ko lang eh para sa amin yung ginrocery niyan. Totoo yan? Alam nila, Rans?
Oo, alam nila.
Okay. Ah.
Sabi ko, huwag niyong sasabihin sa kanya.
<laughs> Ako lang pala hindi nakakaalam. Akala ko eh ngayong buwan eh sagot na naman ni Commander yung ano yung grocery namin kasi siya nga lagi yung may shoulder ng grocery dito. Eh paano tayo?
E di, bumili na tayo dyan sa, ano, sa tindahan. Sardinas. Sanay naman tayo sa sardinas. Itlog.
Sardinas itlog na naman.
Tuyo. Mm-mm.
Kakabuni na ako sa sardinas eh. <laughs> Makati-kati na bagay ito. <laughs>
<laughs> Iba man yung iyong yan, di ka naliligo.
Oo nga pala.
<laughs>
Sisihin ko pa yung sardinas. Oo. Oh. Oh, sige, malapit na magtapos yung vlog natin. Pwede ka na magbabay sa kanila. Sabihin mo, thank you.
Thank you.
And bye-bye.
Bye-bye.
Say, flying kiss.
Thank
How to flying kiss? Flying kiss.
Please subscribe.
Please subscribe.
Mm.
Parang walang gana ngayon si Marcos ah.
<laughs> Oh, walang gana.
Okay, yo, maraming maraming salamat sa pagsama sa uh, pamimili namin ni Commander ngayon ng para sa mga tinutulungan. At uh, naisip lang kasi namin na hindi ko lang din alam na yung palang binili niya ay para sa tinutulungan niya din. At yung lakad namin kanina ay may mga importante lang din talaga. Tapos siningit lang namin yon. Pero at least ay may nagawa ulit tayo ngayong araw para sa pagtulong natin bukas ay nakaready na. So, yun lang. Ikaw, may gusto kong sabihin sa mga viewers mo?
Yan, panoorin nyo pa din yung mga vlogs ko kahit si Marcos ang ano, umaangkin sa YouTube channel <laughs> natin.
<laughs> Ano, kung baga, minsan nga nalilito na ako kasi parang ito din kasi yung pinakakamera ko sa kanya.
Mm.
Parang akala ko vlog ko yun. So, nag-intro ako, yung pala channel niya pala yun. <laughs> Kaya ayun, uh, panoorin yung mga vlog pa rin ni Commander at syempre yung mga vlog natin, pati kay Rans.
Oo.
Sana patuloy niyo kami suportahan sa mga ginagawa namin na mission. At uh, excited kami na kapag uh, nakapanganak na si Commander ay yung talagang sama-sama na ulit kami araw-araw. Kasi ngayon limited talaga. Halos minsan kami lang ni Rans. Kasi Commander minsan nagpipilit, ayun, sinasamahan lang namin.
Mm.
Kaya ayun, supportahan nyo yung team namin. Maraming maraming salamat ulit at God bless po sa lahat. Bye-bye na ulit, Marcos. Marcos, bye-bye.
Bye-bye na.
Bye-bye.
Iyo, buhay na buhay.
Rows of corn and wheat sway in the breeze. The farmer's tractor works the farmland. Going wherever it may lead, no rush, no plan. Enjoy the ride, just me and the countryside.